Magandang Palawakin ang iyong kaalaman. Halika, simulan natin. Tingnan muli ang usapan sa tuklasin. Tungkol saan ba ito? Batay sa iyong nabasa, ano ang kahulugan ng reaksyon? Ano ang kahulugan ng opinyon? Ano ang pagkakaiba ng opinyon at reaksyon? Sagutan natin ang pagsasanay. Lagyan ng O kung ang pahayag ay opinyon at R kung ang pahayag ay reaksyon. Sagutan.
At labas ng ating radyo at maging sa internet.
Ngayon ay lubos nyo nang naunawaan ang ating aralin. Hanggang sa muling pagkikita, paalam mga bata.